Mga kapobre, nandito tayo ngayon sa Mansangab kung saan may nakita ditong isang uh, patay. Uh, maghahanap tayo ng uh, interview. Kunan mo.
Sir, ako sir, alam ko yan.
Oh, ito raw. Kunan natin. Interview natin. Oh, al alam mo yung nangyari dito? Ah, oh. Saglit lang. Ah, mag-intro muna ako. Ah, mga kapobre, narito may isang uh, uh, marites, is, is the uh, witness po, sorry po ah, na nakakita. Ah, ano ba nangyari dito?
Oo sir, tatlong araw na yan siyang pinatay.
Oh, ano? Tatlong araw ng patay, pero hindi kayo tumawag agad ng pulis?
Unahin ko pa ba yan sir kaysa sa TikTok ko?
Aba, inuna mo pa yung pagtitiktok. Akala mo ang dami mong followers ah.
Oo, unahin ko pa ba yan? Ang dami kong followers eh, mahigit limang milyon.
Ang dami, mama. Ano ba ginagawa mo? Sumasayaw kayo? Kumakanta?
Hindi sir, ah, binibidyohan ko lang yung kapitbahay namin na nag-aaway.
Baw, matindi. Ay, balik tayo sa krimen, ma'am. Ano ba talaga nangyari nung gabing yon?
Doon ako galing sa kumpara, sa kumpare ko. Nag-aaway silang mag-asawa, binibidyohan ko. Kasi nahuli si kumpare na may kabit.
Tapos, ano nangyari, ma'am?
Tapos nakarinig ako ng putok ng baril kaya pinuntahan ko.
Pagkatapos, ma'am, anong nangyari?
At yun na nga, nakita ko si Ching nakahandusay, may mga tama ng bala.
So, ibig sabihin, kilala mo ang biktima, ma'am.
Ayo, kabit niya ng kumari ko.
Teka, ma'am, parang lumalayo tayo eh. Balik tayo doon sa krimen. Ano bang nangyari talaga dito?
Nako sir, rinig na rinig ko talaga yung putok ng baril.
Eh, ma'am, yung suspect po ba namukhaan ninyo?
Oo sir, sobrang pangit, hindi ko ma-explain.
Wala ba tayong mahanap dito na medyo matino-tino na ma-interview? Ay, baka ito pwede nating ma-interview. Saglit lang ha. Ah, sir, ano ba nangyari dito?
Sir, sir, pwede mo na maka, ano, maka-selfie?
Ay, ay, mamaya na. Alam mo naman nag-interview ako eh, puro ka.
Rinig ko talaga yung putok ng baril.
Hello, boss.
Hello, Pal. Ayusin mo yung trabaho mo, ha? May nakakita sa'yo, eh. Kung paano mo yung pinatumba yung pusher na si Cheng.
Huwag kang mag-alala, boss. Ako nang bahala.
Kamusta na pa yung pinagtrabaho ko sa'yo isa? Yung mga mafia ng Mansangap. Kamusta na?
Huwag kang mag-alala, boss. Sinampulan ko na yung isa sa mga leader ng mafia. Yung tinatawag nilang si Asiong.
Kung hindi mo naayos yan, ako malilitikan kay Go. Tandaan mo yan. Mahirap na, baka masabi tayong lahat.
Ako na rin ang bahala sa iba pang mga leader. Habang nag-aaway-away sila, isa-isa ko silang paglalaroan.
Anong ginagawa niyo? Ba't dito yung boyfriend ko? Dapat doon lang siya sa ospital.
Ma'am, masyadong delikado sa ospital kaya namin kinuha si boss. Hindi natin alam kung sino yung mga pumapasok doon. Hindi natin alam kung sino yung mga kalaban natin.
Bakit dito? Hindi sa mansyon o kaya sa rest house?
Pero ma'am, masyadong delikado ma'am. Alam ng mga kalaban natin kung nasaan yung mansyon. Alam din nila kung nasaan yung rest house. Mabuti pa dito, walang nakakaalam.
Nasaan siya? Gusto ko siyang makita. Babe! Babe! Kailangan magbayad ng sino man ang gumawa nito. Hanapin niyo kung sino man ang may gawa nito. Mula ngayon, sa akin na kayo magre-report.
Yes, ma'am. Ikinagagalak ko ang inyong pagdalo.
Hindi makakarating panyero si Monique, pero andito yung mga kasama niya.
Boss, nandito kami para irepresenta si Madam Monique.
Nabalitaan ko ang nangyari kay Asiong. Binabati ko kayo sa ginawa niyo sa kanya. Ibig sabihin, wala sa inyo noon ang may gawa kay Asiong?
Iwan ko, panyero, hindi ako ang may gawa noon. Iwan ko kina Monique.
Wala hong inutos sa amin si Monique, boss. Kaya siguradong wala ho kaming kinalaman doon.
Kung ganon, alamin niyo ang gumawa nun kay Asiong. Ang kaaway ni Asiong ay kakampi natin. Mga putok ng baril niyo na, magsighanda kayo, nilulusob tayo.
Pasensya ka na. Natatay ako eh. Boss! Masyadong marami ang kalaban. Umatras na rin sila, Boy Longhair. Tara, alis na tayo!
Yawa! Nakatakas si Jojo!
Bakit nilabak mo yung lamok?
Masyado nang nagiging agresibo ang grupo ni Asiong. Kailangan natin maging handa.
Yung mga yawa na yon, muntikan na tayo kahapon.
Kaya mula ngayon, maging alerto na kayo palagi. Sige lang, yung wallet ko.
Woo! Yawa!
Sunod-sunod na ang banta sa buhay ko. Ngayon lang ito nangyari.
Masyadong agresibo ang grupo ni Asiong. Mukhang galit na galit.
Humanda kayo. Maghihiganti tayo.
Hello, madam. Mukhang mali tayo ng hinala. Hindi si Senyor Jojo ang may pakana ng lahat, kundi ang assassin at kinatatakutang si Palit. At ayon sa nakuha kong impormasyon, madam, meron siyang kakaibang kakayahan na wala sa ibang mga tao. At nagsimula daw ang lahat ng ito nung siya ay bata pa lang. Limang taon na ang nakakaraan, sa isang nayon, merong isang gwapo at matikas na binatilyo. Siya ay kilala ng lahat bilang si Palit. Mahilig daw siyang uminom ng Mountain Dew araw-araw. Wala daw siyang ginawa maghapon kundi mag-cellphone at mag-Mountain Dew lang. Mountain Dew ang kanyang almusal, Mountain Dew ang kanyang tanghalian, at Mountain Dew ang kanyang hapunan. Subalit isang araw,
Sa wakas, nakagawa ko ng gamot para gwapo ako. Ilalagay ko sa Mountain Dew at iinumin ko. Ilagay ko to sa rep para lumamig.
Ano boss, Mountain Dew? Ilan? Isa lang? Wait, kunin ko lang sa rep.
Loy, nakita mo ba yung Mountain Dew ko sa rep?
Oo, may bumili.
Ay, tanga! Akin yun eh!
Kumuha ka lang doon, marami pa doon.
A- akin yun! May gamot yun!
Gamot para saan?
Pang pagwapo at macho.
Gwapo? Macho? Ang kapal ah!
Pampalakas yun, ay pagkagwapo yun.
Langa-langa, hindi gamot yung kailangan mo. Himala.
Ang swerte nakakuha nun.
Mga yawa!